Yan, sa'yo na lang.
Yeah.
Hi, Kylie!
Hi!
Kamusta?
Okay naman.
Ayan. How does it feel na for a long time na kailangan mo itago yung character na gagampanan mo sa Encantadia?
Actually, mixed reaction. Ako, personally, excited ako na nakuha ko yung role.
Mm.
But then, I knew na medyo clingy yung fan base.
Mm.
So, I was nervous kasi kailangan ko sila bilang Amihan, bagong Amihan, i-impress.
Mm.
I mean, to make them happy.
Mm.
Kasi syempre, sila yung unang fan base.
Mm.
Yun lang naman. But sana, pag napanood nila, and naka-costume na kaming lahat, masaya sila.
Mm. Mm.
Gagawin ko naman ang best ko para.
Ayun.
Kailan mo siya nalaman, dear?
Kailan? Nung mga audition pa lang.
Ah, okay.
Nung may lumabas na picture, yung araw na yon, sinabi sa amin.
Oo. Okay.
Hmm.
Yeah.
In fairness sa
And what was your first reaction talaga na talaga? Kasi di ba yung iba yung feeling ng nag-audition and then you get the role versus oy, ito may role ka.
Actually, I like the story kung paano ko nakuha to. Nag-audition ako una for Pirena.
Hmm.
I wanted the role of Pirena first.
Mm.
And then, so after ng audition, medyo sabi ni Direk na parang feeling ko mas bagay ka kay Amihan.
Mm. Mm.
So, ako hindi ko napanood yung Encantadia, yung original. So, nagtatanong ako sa kanila, ano bang character ni Amihan, ganyan, ganyan.
Hmm, yeah.
Kasi ang tagal ko nang ginagawa yung good, tapos ako yung bida, ako yung magsasave sa lahat.
Oo.
Medyo nagsawa ako. Pero, nung inaral ko yung character ni Amihan, I'm slowly falling in love.
Mm.
Kasi, ano siya eh, she's born a warrior.
Hmm.
Yeah, fighter talaga siya.
Tapos yun ang, tsaka napanood niyo kanina, si Pirena lang tsaka si Amihan yung walang ka-love team.
Fighter.
And I like that. Kasi I'm just being a strong woman, tapos paglalaban ko yung ano, tingin ko yung tama.
Mm. Oo. Mm.
So yun yung, ang saya, <laughs> wala nang ka-love team. And isa pa, mother siya.
Hindi, pero di ba anak niya si Lira?
May ano oo, may parang ano, may anggulo pa rin ng love.
Di ba anak niya si Lira?
Yes, yun, isa pa yun, mother, nanay siya. And yun yung isa sa, hindi ako nakaka-relate.
Oo.
I have no idea what it feels like to be a mother.
Oo.
So yun ang gusto ko explore kasi every woman naman gusto maging nanay.
Mm.
Yeah.
So ayun, di ba, warrior na, nanay na, babae pa.
Mm. Mm.
So, it's really for women now. Para sa ngayon.
What are you most excited about, like the fight scenes, yung costumes ba, or lahat?
Lahat. Lahat, oo.
Mm.
Lalo na yung mga eksena, yung mga, kasi syempre, it's Encantadia, pero family pa rin.
Hmm.
So doon makaka-relate yung mga tao.
Mm.
I'm excited for the family scenes na may mga, mag-aaway sila, ganyan, ganyan. Gusto ko lang, I'm excited for those scenes. Yung mga human scenes pa rin.
And how's your